Mga idol at mga kababayan, good news para sa ating lahat, nine units ng Supersonic Cruise Anti-Ship Missile na worth sixty billion pesos, bibilhin ng Pilipinas para sa Philippine Marine Corps at Philippine Army. Pangulong Marcos Junior, pinabibilis ang pagbili ng mga missile system para sa Armed Forces of the Philippines. Mga idol at mga kababayan, noong Enero taong dalawang libo't dalawampu't lima, ang Philippine Army ay nasa advanced negotiation para sa pagbili ng siyam na karagdagang BrahMos anti-ship missile batteries mula sa India. Ang naunang kontrata para sa tatlong BrahMos missile batteries ay nagkakahalaga ng humigit kumulang three hundred seventy-five dollars milyon, eighty na bilyong piso. Kung susundin ang parehong presyo bawat battery, ang siyam na karagdagang batteries ay maaaring umabot sa kabuoang halaga na humigit kumulang one point one two five dollars billion, fifty-six na bilyong piso. Ang mga unit ng A F P na kasangkot sa proyektong ito ay kinabibilangan ng Philippine Army at Philippine Marine Corps. Ang mga missile batteries ay ilalagay sa ilalim ng command ng Coastal Defense Regiment ng Marine Corps, na may layuning palakasin ang depensa sa mga kritikal na baybaying lugar. Muling bibili ang Pilipinas ng BrahMos Supersonic Cruise Missile dahil ito ay napatunayan ng epektibo at angkop para sa depensa ng bansa, lalo na sa harap ng mga tensyon sa West Philippine Sea. Sa tanong na bakit pinili ang BrahMos, ito ay dahil sa mga sumusunod na dahilan. Proven technology, ang BrahMos ay produkto ng kooperasyon ng India at Russia. Ginagamit na ito ng Indian Armed Forces at napatunayan na ang kahusayan nito sa operasyon. Supersonic speed, ang bilis nito na Mach two point eight hanggang Mach three ay mahirap mapigilan ng karamihan sa mga air defense system, kaya't epektibo ito laban sa mga naval at ground-based targets. Versatility, ang BrahMos ay maaaring gamitin sa iba't ibang platform tulad ng land, sea, and air, kaya't nagbibigay ito ng flexibility sa operasyong militar. Special capabilities ng BrahMos Missile System. High accuracy, mayroon itong pinpoint accuracy, na may kakayahang magdala ng high explosive warhead, dalawang daan to tatlong daang kilo, upang sirain ang mga barko at estratehikong target. Stealth design, ang missile ay idinisenyo upang maiwasan ang radar detection, na nagbibigay ng sorpresa sa kalaban. Range, ang upgraded version nito ay may range na hanggang limandaang kilometro, na maaaring magbigay ng mas malawak na depensa para sa Pilipinas. Bakit mahalaga ang BrahMos missile para sa Pilipinas? West Philippine Sea tensions, sa patuloy na panghihimasok sa Exclusive Economic Zone, E E Z, ng Pilipinas, ang pagkakaroon ng BrahMos ay magsisilbing deterrent laban sa mga potensyal na agresyon. Force multiplier, ang kakayahan nitong mag-target ng malalaking barko at iba pang estratehikong target ay magbibigay ng mas malakas na proteksyon sa mga baybayin ng bansa. Modernization goals, ang pagbili ng BrahMos ay bahagi ng A F P Modernization Program na layuning gawing mas moderno at mas handa ang militar ng Pilipinas laban sa mga banta.
Ano-ano ang advanced technology nito? Ramjet engine. Ang BrahMos ay gumagamit ng ramjet propulsion technology, na nagbibigay dito ng mataas na bilis at sustained thrust habang papunta sa target. Sea skimming capability, ang missile ay naglalakbay ng malapit sa ibabaw ng dagat upang maiwasan ang radar detection. Terminal maneuvering, kapag papalapit na sa target, ang BrahMos ay may kakayahang gumawa ng high G maneuvers upang maiwasan ang interception. Network-centric warfare, ang missile ay compatible sa Advanced Network Command and Control Systems, na nagpapahintulot ng koordinasyon sa mas malawak na operasyon. Ang BrahMos ay itinuturing na game changer para sa depensa ng Pilipinas. Ang kombinasyon ng bilis, accuracy, at advanced technology nito ay nagbibigay sa A F P ng makabagong kakayahan upang protektahan ang teritoryo ng bansa, lalo na ang West Philippine Sea. Ang muling pagbili ng missile na ito ay nagpapakita ng seryosong commitment ng gobyerno na palakasin ang depensa ng bansa laban sa mga panlabas na banta. Sa tanong naman na magkano ang base price ng BrahMos missile. Ang isang BrahMos missile system, kasama ang mga missiles, mobile launchers, at command and control units, ay nagkakahalaga ng humigit kumulang one hundred twenty-five dollars milyon bawat battery. Ang isang battery ay karaniwang binubuo ng tatlong mobile launchers, bawat isa ay maaaring maglunsad ng dalawa at tatlong missiles, at may kasamang suporta tulad ng radar at command systems. Presyo sa Pilipinas, ang unang kontrata ng Pilipinas noong twenty twenty-two para sa tatlong batteries ay nagkakahalaga ng eighteen Philippine pesos and ninety centavos bilyon, three hundred seventy-five dollars milyon. Magkano ang maintenance at operational cost? Maintenance cost. Ang yearly maintenance cost ng isang battery ay karaniwang sampung porsyento to labinlimang porsyento ng acquisition cost, depende sa paggamit. Sa kaso ng BrahMos, ito ay nasa twelve dollars million to eighteen dollars million, seven hundred Philippine pesos million hanggang one Philippine peso billion kada taon per battery. Ang pangunahing bahagi ng maintenance ay nakatuon sa missile storage and upkeep upang mapanatili ang warhead at propulsion system, vehicle maintenance, mobile launchers at command vehicles, electronics at radar system upgrades. Operational cost. Ang operasyon ng BrahMos ay nangangailangan ng specialized training para sa tauhan. Ang bawat test firing ay maaaring umabot sa isa to tatlong milyon U S dollar depende sa uri ng missile at distansyang nilalampasan nito. Fuel at logistics para sa mga truck-based launchers ay minimal kumpara sa air-launched o sea-launched platforms. Suitable ba ang BrahMos missile para sa defense budget ng Pilipinas? Angkop ba sa budget? Oo, ang BrahMos ay cost-effective kumpara sa ibang supersonic cruise missiles na ginagamit ng ibang bansa, tulad ng Tomahawk ng U S o Kalibr ng Russia.
Sa kasalukuyang defense budget ng Pilipinas, may kakayahan ang bansa na pondohan ang acquisition, maintenance, at operasyon nito, lalo na't kasama ito sa A F P Modernization Program, Horizon two at Horizon three. Bakit angkop sa Pilipinas? Defensive role, ang Pilipinas ay mas nakatuon sa defensive posture kaysa sa offensive operations, at ang BrahMos ay mainam bilang coastal defense system. Tamang presyo para sa capabilities, sa bilis, precision, at deterrence factor nito, ang halaga ay sulit para sa mga banta sa West Philippine Sea. Limited resources, ang Pilipinas ay may limitadong Navy at Air Force assets, kaya't ang BrahMos ay nagbibigay ng force multiplier para sa baybayin at karagatan. Mga posibleng hamon: high upfront costs, ang acquisition cost ng BrahMos ay mataas, at maaaring makaapekto sa iba pang priority defense projects kung maraming units ang bibilhin ng sabay-sabay. Training and integration, ang tauhan ay kailangang masanay sa paggamit ng teknolohiya nito, na maaaring magastos at magtagal. Long-term commitment, ang maintenance at logistics ay mangangailangan ng patuloy na paglalaan ng pondo. Bagamat mahal ang BrahMos, ito ay sulit para sa strategic coastal defense ng Pilipinas, lalo na't epektibo ito laban sa mga barkong pandigma at iba pang banta sa West Philippine Sea. Sa tamang plano ng budget at phased acquisition, kayang suportahan ng defense budget ng Pilipinas ang BrahMos missile system.